Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay masaya dahil kasama ang pamilya, at ayaw nakakarinig ng nagmumura, masinop sa dapat gawin, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala kagad, masipag at may matalinong isipan sa mga gawain, at hindi nawawala sa pangarap ang mapaganda ang buhay pamilya, kaya laging nag-iingat sa dapat na gagawin, ayaw ng mga usapang kaberdehan at chismis, may maunawain ugali sa tahanan at sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green, number 21, number 34, at number 36. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya ang pakiramdam pagkasama ang pamilya, at gusto ay masasayang usapan, nang makabuo ng positive energy ng swerte sa tahanan, maingat at matipid ayaw ng mga usapang pera dahil hindi magpapautang sa pamilya ang kinikita. Sa trabaho ay masikap ang gusto ay tumaas pa ang sweldo ng laging nasa ayos ang buhay pamilya. Sa trabaho ay madisiplina ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, at laging nakapokus sa ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color orange, number 25, number 36, at number 33. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matapat ay inuuna ang dapat na matapos, kung gagawa ay pinaplano ng laging mas maayos ang resulta, laging nag-iingat dahil may takot mawalan ng pinagkakakitaan, dahil problema ang resulta pag walang pinagkakakitaan, at pag-aaway na pwede sa pamilya.
madisiplina at hindi makukuha sa suhulan, may matapat na ugali, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob sa iba, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 10, number 34 at number 17. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may masayang araw kung nasa tahanan ay masasarap na pagkain ang gusto, sa trabaho ay may katapangan para walang aabala sa dapat na gagawin, na nagbibigay ng good energy sa pamilya. Sa trabaho ay mislan ayaw ng mga usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad ng makaiwas sa mga manglalako. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula liwanag ng buwan. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color brown, and color gray, number 22, number 15, at number 34. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mabilis ang isip, masipag at matyaga at ayaw ng mga usapang kahambugan, matalas ang isip at hindi nagtitiwala kagad, mahirapan makapagpatawad. Sa trabaho ay masikap at laging susunod sa dapat gawin hanggat nasa tamang trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May kadaliang magselos ngayong araw na matahimik, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 36, number 18, at number 20. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay talagang maasahan at matyaga sa dapat na gagawin, ayaw nakakadinig ng may pagmumura, at maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, masipag dahil ang alam nasa kasipagan ng buhay para umasenso, masipag at may malakas na enerhiya sa lahat ng ginagawa. Kung may problema ay hindi dadalhin sa trabaho, ayaw ng usapang may kaiabangan at may ugaling matapang, at may maselang ugali sa mga gawain ay laging pinaplano ang gagawin sa lahat ng oras. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 50, number 21, at number 34. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag ang isip sa gawain mga gawain, sa pagpapaganda ng buhay ng pamilya, at hindi kagad nang bibigay ng tiwala sa bagong makakausap. May matapang na ugali na maiksi ang pasensya, kay ayaw ng mga usapang mahaba, ayaw ng mga usapang mga kalokohan at mag-usapang madaming paligoy-ligoy, at may maselang ugali na mapanuri ang mata, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 26 at number 19 at number 34. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at may ugaling maselan para sa ikakaganda ng bawat trabaho, naninigurado sa lahat ng sinasabi, ayaw ng napapahiya. May isang salita pag nasabi ay paninindigan, may mapanuring mata hindi basta mapapalusutan, at hindi masisilaw sa kinang pera, ayaw ng ganoon usapan, mas gusto ang perang naiipon ay pinaghihirapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 25, number 31, at number 10. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, naninigurado sa usapang pagpera dahil una ang pamilya, at hindi basta magpapautang ng makaiwas sa pwedeng makagalit na tao, mabusisi sa mga gawain at may ugaling matahimik pag nagtritrabaho na, may maselang pag-uugali na mahigpit, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, ayaw ng usapang nakaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 31, number 20, at number 17. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, laging may positive energy sa pag-iisip para makapagponlad sa pamumuhay, masipag at laging matapat sa trabaho. At hangga't malakas ang katawan sa pagtratrabaho ay hindi nagpapabaya, hangad ang makaipon sa pagganda ng buhay pamilya, matapat sa buhay ng hindi mabalikan, ng tinatawag na karma v kamalasan, at laging inuuna ang pamilya kaysa ibang tao, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. May malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color silver, number 40, number 25, at number 10. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring pag-iisip at hindi makikialam sa gawain ng iba tao, madisiplina pag mali ay hindi mapapakiusapan, matapat sa trabaho, may matapang na ugali na kayang ilabas pag kung kailangan, ayaw ng usapang berwan at kabastusan, iiwan kagad ang kausap, matapat na ugali sa ginagawa ng patuloy na gumanda ang buhay, at hindi mapapasok sa problema, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number 21, number 34, at number 29. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masigla at masipag sa mga ginagawa ng tumagal sa napasukang trabaho, masikap sa buhay ng laging may maayos na buhay ang kayang maibigay na maayos na pagkain, may mapanuring isipan hindi kaya basta magpapatalo, may paninindigan sa ginagawa, at hindi gagawa ng pwedeng makasira sa kanyang trabaho na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Wala sa isip ang pagseselos kagad ngayong araw, laging may tiwala sa pagmamahalan, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number 21, number 19, at number 30.